Sino ang team leader niyo dito?
Sir, ako po yung pinakasunod.
Ikaw ang pinaka-senior. May kasama akong taga-I A S. Kayo pala, pag nanghuhuli, kinukumpiska ninyo ang lisensya.
Sa warrant po ako, sir.
Sa waran ka. O sige, hindi ikaw ang nanghuhuli ng motorista. Okay, akin na na yung resibo.
Ay, sorry.
O sino may hawak ng lisensya nitong nakumpiska? Nasa kanya na resibo?
Apo, ito po ako wala po sir.
O, ito, dalawang lisensya.
Hindi. Itim. Maitim.
Hmm. Paki, ano nung paki-release ng lisensya?
Nandun sa pangalan ng ano? Pangalan ng pulis.
Ah, wala ho. Ah, sa ticket ho. Ano kay... Ano po ate?
Kanino ito? Ah, uh, I A S.
Yes, sir.
Witness kayo ha. Na yung lisensya kinumpiska.
Yes, sir.
O, malinaw. Rider, come here. Oh. Yan, malinaw. Mabuti yung na-witness ng I A S. Yung lisensya mo,
Sir, sino yung apprehending? Apprehending officer niyo?
Yung Xerox na po yung kinuha sana ko, sir, eh.
yung Xerox.
Sa P P O po, sir.
Ano pangalan ng pulis?
Davidas po.
Sinong humuli sa kanya? Anong pangalan ng pulis?
Davidas po ata.
Ha?
Dupitas. Patrolman. Dupitas, first name, sir.
Ba't hindi sinusulat yung pangalan?
Maitim po na lalaki.
Maitim na lalaki yon. Relax ka lang, hindi naman ikaw nang huli.
Hindi po, sir. Nung hindi po maitim. Medyo
Mm, kasing tangkad ko.
baka sa team lang sila, team.
Ah, tangkad ko ba? Oh.
Baka po team sila.
Ano, no?
Team po sila, sir, na
Hindi, yung kaninong perma yan?
Davidas po, sir.
Kanino?
Davidas po.
Anong itsura nun?
Nasa P P O po, sir, yung kanina.
Pinareport na ni ni Provincial Chief P M F C, ano?
Ni Sir Bagay.
Hmm. O nasaan kapatid yung Xerox ng lisensya nung isa? Xerox ang kinumpiska eh. Doon sa anak mo, no? Nasaan? Pakilabas nyo, kapatid.
Hindi ko ba naman?
Ah, I A S.
Yes, sir.
Sa harapan mo, ha? Ikaw ang pinaka-senior dito. Ikaw ang pinaka-senior sa lahat.
Ay, hindi po.
Hindi ikaw. Sino ang pinaka-senior sa team?
First Sergeant of the C M S po, sir.
P C M S First Sergeant.
First Sergeant po. P N C O po.
Mm. Anong pangalan?
Robert Bergado po.
Mercado.
Bergado po yung First Sergeant namin, uh, master.
Mercado.
I A S.
Yes, sir. Tingin.
Suggest, suggestion ko kung pwede sa investigation, isama siya. Kasi siya ang uh, head. So, yung command responsibility, Na dapat alam niya at nasusupervise niya ng tama yung kanyang mga tao. Okay? Anong pangalan?
First Sergeant po namin si Master Bergado po.
Master Sergeant Mercado.
Mercado, mer.
P C M S po. P C M.
Per, per.
P C M S Mercado.
Bergado po, sir. Bergado.
Bergado.
Mercado.
Kasi, as team leader, as the most senior P N C O, dapat uh, under supervision nila eh. Under supervision niya dapat. Siyempre, hindi naman natin pinagtatanggol itong mga patrolman, eh, expected na mas magaling yung police chief master sergeant. So, command responsibility, ano? Paki-invite din natin, no? Okay. Kaya ko yung, kaya, kaya ko kayo isinama, Lieutenant Hasmin, para masaksihan ninyo na talagang kinumpiska ang lisensya. Samantalang pag hindi deputized ng L T O, bawal magkumpiska. That's the purpose. Nakita nyo, brother, yung abala, magbabayad, absent sa hanap buhay, tapos hahanapin pa kung nasa na ang lisensya. Hmm. So, investigator ka dito.
Hindi po, sir. Sa warrant po ako, sir.
Sa warrant. Hindi ka nang huhuli ng motorista. Sige, uh, salamat. Ha? Ah, yung palang isa, patawag nga, kapatid. Yung Xerox copy ng lisensya niya.
Nakakatawa eh.
Sino? Yung, nasaan yung Xerox ng, yung resibo ng pinagbayaran niya, nasa inyo na. Sino kumuha?
Si sir po, gumawa niya.
Hmm.
Yung kanina.
Nasaan yung kanina?
Hindi.
Ah, confiscated din yung license mo.
Yung photocopy po, sir. Yung po yung
Hmm.
Pero yung violation mo, tama naman.
ginawa sa anak ko. Ah, ano po?
May violation ka.
Opo, kasi naka-nutshell po.
Tama ang pagkahuli, unauthorized helmet kasi nutshell.
Aha.
Pero may irregularity pa rin yung pulis na humuli sa anak niya. Kasi kinumpis yung license, uh, official receipt.
Ah,
Kasi may problema tayo sa L T O eh. Hindi nakakapagbigay ng lisensya, ng license card ng L T O. So, considered license yung. So, kinumpis ka rin. Nasaan na eh?
ito yung lisensya.
Oligario.
Oligario.
Opo, sir.
O yan, hanapin mo.
Oligario.
Yes po.
Xerox lang po ito, sir.
Po.
Xerox lang po.
Yung,
Ano po yung kinuha sa inyo, sir?
yung kumuha na siya, ma'am, yung license niya, sir. Photocopy.
Wala pa po kasi ano eh.
Tingnan mo nga sa ito mga ano,
Wala pang plastic card.
Ayun.
Pa, pa ano natin.
Binata, may asawa.
Ayun po yung ano, yung ano.
Binata.
Pa-xerox. Oo.
May motor, wala.
Meron.
May lisensya.
Meron po, sir.
Hindi expired.
Marami din.
Hindi po, sir.
Motorsiklo mo, may O R C R.
Meron po, sir.
Okay na.
Hindi expired.
Hindi po, sir.
Hindi bali na, may tiwala ako sa'yo. Psychologist ako eh. Tingin ko pa lang, alam ko na yung nagsisinungaling eh.
Yung
Okay. Brother,
sir.
pakipicturan yung ticket.
Yung sa ito.
Okay na po.
Same case, sir.
Oo.
Kinumpis kayo yung ano.
Yung ticket po.
Oo.
Na ibigay na po.
I-find out kung sino itong humuli.
Yes, sir. Yes, sir.
At isasama natin yan. Ah, Chief, ito yung photocopy ng license na kinumpiska niyan. Mm. Oh, brother. Oh, witness. Na, nakita mo naman, ha?
Pati, yes, sir.
Walang kwento. Yan ay puro totoo.
Ah, uh,
Barkada ko si Gas Abel Gas eh, Brother Jerry.
pati yung ticket yung ano niya.
Ano sabi ni Gas Abel Gas?
Okay, sir.
Sa kanya.
Hindi
Tapos,
Yung license po.
nagsisinungaling ang ebidensya.
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
paki-certify na sa amin, dito namin kinuha yung driver's
I-scan
Gas Abel
license.
ko po muna, sir.
Gas.
Yes.
Soko. Scene of the crime operation. Ah, di ba?
Operatives. Eh, iba na, iba na, iba na.
Ganon? Hmm.
Iba na.
O kasi wala na siya.
O, di ba? Kapatid,
Sir.
more or less, ilan ang nahuhuli ninyong uh, motorist araw-araw? More or less,
Nasa twenty po, sir.
twenty.
Yes.
So, more or less pala, twenty ang kanilang napiperwisyo, yung kinukumpiska ang lisensya.
Yes, sir.
Ang gusto ko lang magsabi ng totoo, kinukumpiska lahat ang lisensya o hindi?
Yes, sir. Kinukumbis ka, sir.
Oh. See?
So, meron pa tayo dyan mga huli na nandiyan pa yung mga lisensya. Sa ngayon,
Yung wala, di pa po kami, sir, nag-check din.
ah, hindi pa.
Yes, sir.
Pero more or less, nakakakumpiska sila ng twenty. To cut this story short, more or less twenty ang napiperwisyo nila. Kasi napiperwisyo dahil magbabayad sila doon sa munisipyo, tapos pupunta
Doon sa Treasury Office, oo.
Babiyahe pa rito.
dito, hahanapin. So, abala, di ba? So, klaro.
Deputize kayo?
Hindi na kailangan tanungin, brother, kasi doon sa ticket, ebidensya na yun eh, hindi sila deputized.
Oo. Dapat P O P ang gamit ng L T O.
No, hindi na kailangan tanungin.
Sabihin mo kay Master Sergeant, ha? Kasama siya sa papaimbestigahan ko sa I A S. Kasi being the senior, the most senior P N C O, dapat tama ang kanyang pagsusupervise. And Neng, salamat at naging honest ka kasi kung hindi, kasama kita sa papaimbestigahan. Hmm. Diba? Tagasan ka? Region Norte, ano? Ah, ba't alam ko? Manghuhula ako eh. Kaya psychologist ako, engineer, psychologist.
Manghuhula.
Manghuhula. Ano English sa manghuhula?
Witchcraft.
Ano?
<laughs> Witchcraft.
Ha? Oh, huwag ka. Huwag ka.
Fortune teller po. Fortune teller.
Fortune teller. Oh. Huwag kang patawa-tawa, may hikaw ka. Okay. Public service, abalahin ko kayo. Kausap ko yung chief ng Provi- Provincial Mobile Force ng Bulacan.
Yes, sir.
Hinihintay tayo.
Okay, sir. Oh, malapit sa opisina namin yun, sir.
O, swerte mo.
Kaya tama-tama. Hiramin uli namin, sir. Kasi kailangan niyo mag-fill up ng mga
Kapatid, sasama ka. At uh, wala ka namang problema. Hindi ka magdadagdag ng kwento, hindi ka magbabas. Simple lang. Alam mo kung bakit? Sa tulong ng I A S, ginagawa natin ito para yung maling ginagawa ng ibang pulis. Hindi kasi lahat eh. Para yung maling ginagawa ng ibang pulis, mapigilan, makakadanas na kayo ng tamang pagpapatupad ng batas, hindi na kayo mapiperwisyo na katulad nito. Ganun lang kasimple. Kaya huwag kang mag-alala, hindi ka pe-personalin ng pulis dahil wala kang ginawang masama laban sa kanila. At ang gusto lang natin, ikaw at ang iba pang motorista, huwag maperwisyo na katulad nito. Okay? Hmm. Ito ba is, brother, nasaan yung anak mo?
kasama rin, sir. Ay, anak niya na uli, boss eh. Ay, yung anak, yung anak pala. Uh, pero sir, yung the fact na siya yung naka, natakubos ng ano.
Naka-duty po ngayon, sir.
Pwede na rin. Sumama ka na ng absent ka sa trabaho ngayon.
Nag-update po ako.
Nag-half day. Magkano sweldo mo?
Ba?
Magkano?
four fifty po.
Bigyan mo.
Hindi na po, hindi na.
Hindi, mayabang ako eh.
Hindi na, hindi po. Kaya na.
Hindi.
Hindi na po.
Sino mapera? Ako, ikaw.
Pa-picture lang kita, okay na.
Hindi, kasi nabala ka eh. Bigyan mo five hundred. Baka pag hindi mo binigyan five hundred, pagtingin mo, nasaan na yung isa?
Ay, hindi. Ay, po kita.
Hindi kita sinusuhulan.
Ang advocacy lamang namin, eh, sagipin kayo sa perwisyo. Kasi kung tama ang trabaho, hindi ka mapiperwisyo. Pati rin siya. Okay? O sige. Ang galing, no? Binigyan ko na ng para sa absent. Baka sabihin natin, sumunod ka, pagdating natin dun, wala na. Brother, wala ka namang gagawin kundi magsalaysay. Walang dagdag, walang...
Paano po gagawin ko, sir?
O ano nangyari ngayon?
Kasi,
Ikaw kwento mo lang, yung anak mo, nahuli, ganito, ganito, tama ang pagkahuli dahil may violation, pero kinumpiska ang kanyang lisensya. Eh, ikaw ay may karapatang magsalita sapagkat hawak niya yung resibo, siya ang nagbayad at siya ang nakatanggap. Tama, no?
Yes, sir.
Hmm. So, just in case na hindi kontento yung I A S, aabalahin yung anak mo kung absent sa trabaho, bibigyan namin para hindi kayo napiperwisyo.
Kunin mo.
Okay? Mm-mm. Buti ito, negosyante.
Oo, mayaman yan, boss.
Ay, hindi naman mayaman.
Ito, eh.
Alam mo kung ba't tinutulungan namin to? Magkano lang yung multa? one hundred fifty pesos.
Oo nga, ikaw nag-abot.
Kayang-kaya niya. Ang hindi maganda
Kaya naman po.
Hindi nga pwede.
doon, hindi naman expert ang motorsiklo, hinuli.
Ikaw lang nagsabi. Ikaw na yun.
Yes.
Tapos, ang laki ng abala.
Yun ang fact.
So, ang inililigtas natin, yung mga mabibiktima pa ng maling trabaho. Klaro?
Totoo, totoo po yun, sir.
Kasi kaya ako natuwa dito eh.
Tapos yung
one fifty lang naman ang multa eh.
yung
Kayang-kaya niyang bayaran.
yung
Pero bakit siya nagsumbong sa opisina? Kasi alam niya mali ang trabaho ng pulis. Ang S O P namin, ayaw namin na napiperwisyo kayo. Period.
hindi, ito, malaki na po tulong to eh.
tapos yung ng duty, binigay mo.
Kasi nakikita ng tao yung mali.
Hindi ibig sabihin kaya kami nagbibigay ng ganyan, suhol. Wala kaming dapat isuhol sa inyo. Simple lang, ayaw namin na kayo ay napiperwisyo dahil sa maling trabaho ng ibang pulis.
Binigay mo lang yung ano, proof na kinukuha nila. Wala kang, nag-worry sir na mga kasama siya. Eh siya lang nag-abot naman.
Wala kang liability dyan. Mm. Kaya pala siya malungkot.
Pero ikaw ang ikaw mag-witness na kinagkokolik kayo ng ano.
Witness ka lang. Kasi kinuha namin yung lisensya sa office nyo.
Ikaw nagabot eh.
Pati ita, ikaw, witness lang. Tatandaan nyo ha, public servants tayo. Basta tama, manindigan tayo. Kung ang itinuturo namin sa inyo ay mali, ah, dapat matapang kayo. July twenty twenty-three, ang plate number mo ending zero. Ang inisip ng pulis, dapat October nag-renew ka. Hindi niya alam, three years registered yung motorsiklo mo.
Opo.
Tapos nag-plus ang M B U C, ang L T O ng one twenty para twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six.
Adjusted.
Mm.
twenty twenty-six, October ka na magre-renew.
Yan mo na. Sino sino na
Ah, kaya <clears throat> na na-confuse.
Yun ang hindi alam ng pulis.
Automatic in-adjust na.
In-adjust na ng L T O.
Ang mabigat dito, pag ang nahuli ng mga ito, taga Nueva Ecija,
Oh, patay.
Eh, bali sa ano na lang
<laughs>
Layo.
po, bali, ano lang po kasi yun, sir.
taga Norte,
Depende po sa availability na
no?
Ang layo ng laking abala. Sobra.
<laughs> Kunwari, brother, taga Tuguegarao ka.
Di- Dito po sa ano, yung sa may, ano po, sa login lang po
Nahuli ka. Ang multa mo, one fifty.
Ay, laging pala kaya yan.
namin, sir.
Huwag mo na isulat yan.
Magsusuhol ka pala, no?
Okay.
Ang layo, ang layo.
Hindi.
So, magsusuhol pa.
Yung usapan totoo, mapilitan nga magsuhol, no?
Screenshot.
Saka mo i-print.
Mapipilitan.
Okay.
Laging.
Kahit five hundred, magsusuhol ka eh.
Oo, kaya mo na ba?
Ayan, layo ng Tuguegarao, ah. Yung pala, brother, pag taga Tuguegarao ka, mapilitan nga mag-offer ng suhol.
Kunin ko lang po ito.
Oh, ay isipin mo, kulang yung five hundred mo sa panggasolina, yung pang-abala, kahit isang libo. Kikita pala talaga. Halika, brother.
Ma
Okay, before we discuss the issue, ah, uh, ganito, Chief.
Sige. Opo, sir.
Alam nyo naman, dati akong pulis din. So, ibig sabihin, tayo hindi magkakaaway.
<laughs> Yes, sir. Tama.
At tayo, pare-pareho, kaya tayo naging pulis, ang interest natin, public service.
Exactly, sir. Tama.
And uh, ako naman, amenably, nagkakamali din sa trabaho.
Yes, sir.
Wala naman sa ating perfect.
Opo.
And uh, major pa lang sa Highway Patrol Group, may ganito na akong advocacy. Wala pa lang noong Facebook. And uh, hanggang sa nag-colonel ako, hanggang sa mag-retire, may advocacy akong ganito. And nung retired na ako, na- na-realize ko, malaki yung problema, kaya kailangan pumasok ako sa politika. And God is good. Nakaupo tayo sa Kongreso.
Yes.
And uh, hindi naman, brother, maganda na dahil nag-congressman na ako, eh, kakalimutan ko na yung ating advokasya. Hindi ito trabaho ng congressman. Advokasya lang.
Yes, sir.
Okay. Now, kaya may ganito ang advokasya, brother. Ah, uh, kawaawa kasi yung motorista pagka mali ang huli,
Tama, sir.
perwisyo, abala.
Yes, sir.
Secondly, may negative impact yon sa atin sa P N P.
Perception, tama, sir.
Ang pangit ng dating.
Yes, sir. Tama, tama.
Kaya, isinama ko ang uh, I A S representative for the purpose na hindi kasi ito ma Mapipigilan kung ang mangyayari. Epe, brother, yung rider, mali uli, blah, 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 paki-release, tapos ganun. So, we are here hindi para yung walang yain yung tao mo.
Opo, sir.
We are here to address the issue. And lahat tayo nag-training, lahat tayo professionals na talagang pag may mali, kailangan may corresponding sanction. Kasi, pag walang corresponding sanction, ang mangyayari sa ating mga kasama, ngiti-ngiti lang.
Tama, sir. Tama.
Okay lang naman eh.
Yeah.
So, ang gusto natin, magkaroon ng pagbabago, matuto yung pulis, yung maling ginagawa, maitama, para hindi tayo nakakaperwisyo sa maliliit nating kababayan. At the same time, nababago yung pananaw na iba na ang pulis.
Yes.
So, brother, kaya ako ni-request yung attention mo para ma-explain ko sa'yo na ako ay nung sundalo pa lang hanggang sa naging pulis, eh hindi ko pwede sabihin magaling ako, hindi ako pwede sabihin sa inyo perfect ako.
Yes, sir.
Kaya lang siyempre tayo as public servants, pag may mali, talaga you face the consequences. Wala namang naganap na pangungutong eh. No? And, uh, brother, huwag kayong manguhuli kung hindi kayo marunong. Ito, hinuli mo ng violation na binigay mo, expired registration. Base sa documents, itong tao mo, kaya hinuli si rider at sinasabing expired registration kasi ang ending plate number zero.
Ah, yes.
Ang rehistro niya, July two thousand twenty-three.
Yes, sir.
Ang pagkaintindi niya, dapat sa October, nag-renew, nagrehistro uli siya para ma-meet yung policy ng L T O na dapat October meron siyang rehistro.
So, one year pa, sir. Magre-renew. Yes, sir.
Tama ba?
Rehistro. Yes, sir.
Ngayon, for your information na rin, ang rehistro, ang Certificate of Registration, July two thousand twenty-three. Ang ending ng plate number, zero.
So,
Pero dahil bago ang motorsiklo, Chief,
yes, sir.
ang siningil ng L T O, three years.
Yes.
Kasi ngayon, ang rehistro ng motorsiklo, three years.
Three years, sir.
So, wala siyang alam sa motor vehicle users charge.
Na bawat isang taon two hundred forty. So, two hundred forty times three, that is seven hundred twenty.
seven twenty, sir.
Nag-add ang L T O ng one twenty. Why? Kasi two thousand twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six July. Eh, ay itatama ng L, itinama ng L T O sa October. Kaya nag-charge additional siya ng one hundred twenty pesos sa motor vehicle users charge.
Sa, sa, yes.
Kaya eight hundred forty. Yes.
Yes, sir.
Three years siyang rehistrado.
Tatlong taon.
So, ang mali sa iyo, kapatid, hinuli mo siya na expired registration kasi wala kang nakitang October na rehistro.
Rehistro, yes, sir.
Hindi mo alam na ito three years rehistrado.
Three years na bago yung motor, sir.
So, hindi expired.
Bago.
Now, mabuti rin alam ng opisyal mo. Bawal magkumpiska ng lisensya kapag hindi deputized ng L T O.
Yes. Tama, sir. four one three.
May batas yan. May memo ang D I L G kasi nung umupo ako sa Kongreso, unang-una kong binigyan ng atensyon yan.
Yes, sir.
So, ang ginawa ni D I L G, oo, nag-issue ng memo ang D I L G reiterating the observance of the law, which is huwag magkumpiska kung hindi deputized ng L T O.
Sa mga M M D A muna, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Deputize. Yes, sir. Yun, sir.
Mm. And the other issue is, kinumpiska ang lisensya, hindi isinorender sa office ng Municipality of Balagtas. Magbabayad ka ng multa, hahanapin mo yung station ng police, doon mo kukunin ang lisensya.
Kukunin.
Hmm. So, maraming mali.
Yes, sir.
Now, hindi ko naman ito nakasama sa assignment o para sabihin na natin bad shot o galit ako. Hindi ko siya kilala, hindi ako kilala. Ang interest lang natin dito, brother, brothers, mai-correct.
Yung system. Yes, sir. Tama. Yung system.
Kasi yung motorista absent sa trabaho, nagbayad na, mapiperwisyo pa, hahanapin yung lisensya niya.
Opo, sir.
And uh, nandito tayo, kasama kong I A S, hindi para mang-away. Eh kaya naman, pwede ko namang utusan ng I A S, magkanda kayo ng investigation. Pero gusto ko, nagkakaharap-harap tayo para ma-explain ko.
Yes, sir.
Oo, and uh, ikaw naman mukhang bata pa, huwag kang mag-alala.
Okay.
Kailangan ka lang makatikim ka ng palo ng P N P.
Yeah.
Sa P N P, hindi nangungonsinte. Ang kailangan lang ma-address natin properly yung issue. No? So, walang personal dito. Kailangan lang, ang gusto natin, brothers, pag nag-retire na tayo sa pwesto, yung ating mga kapamilya, mga susunod na henerasyon, hindi na mabibiktima ng maling implementation ng batas.
Yeah.
So that kapag nangyari yon, ang tingin ng public, ng community sa pulis, mataas. Ang masama kasi dito, brothers, bilang sa daliri ang nagkakamali. Pero ang paningin ng publiko, yung P N P ng mga yan, ay masyadong unfair yan sa mga kasama nating namamatay, buwis buhay,
Uh, buong organization. Buong organization, yes, sir. Tama, sir.
dahil sa serbisyo. Tapos dahil sa mali ng iilan, nasisira ang P N P organization. So, brother, ikaw na may papaluin lang ng P N P, pero don't worry kasi hindi naman dismissible offense yan. Pero pag naulit pa, madidismiss ka.
Recidivism na yun, sir.
Oo. So, maging lesson na sa'yo yan. Tama ba ako, brother? Mm-hmm. So, relax ka lang. Taga saan ka ba?
Nueva Ecija, sir.
Nueva Ecija. Binata, may asawa.
Binato, sir.
Eh, may mga iba pang tickets doon. Nagdatingan yung mga claimants eh. Pinakuha ko na rin sa I S yung ano, palagay ko, sa ngalan ng public service, mukhang hindi lang siyang tatamaan eh. Ilan ang nagtitiket sa inyong team?
Bali, isa, sir.
Isa lang, isa lang po yun, sir.
Tapos, yung iba, sir, bali, nagkakandak ng ano, sir.
Isa lang nagtitiket.
Opo, sir. Kaya
Baka iyo lahat ticket yung ano.
Ma
Hindi, sir. Bali, rotation naman, sir, yung nag, ano, nag-checkpoint, sir.
Hindi, ilan ang nag-i-issue ng ticket?
Ako, sir, nung, pan- nung araw na yon,
ta- bali, everyday kasi, sir. Kunyari, uh, mayroon silang schedule, sir, na checkpoint. Tapos, nag-conduct sila ng, ganun ba ang ginagawa niyo? Tapos, hindi naman siya laging nagtiticket, sir.
taga-ticket, sir.
opo, sir.
Oh.
Kung naman, uh, siguro kung, ganun ba ginagawa niyo, Mark?
Baga iba, iba-iba po, sir. Opo, sir. Iba-iba, sir.
So, may ibang tatamaan pa doon. Yes. Hindi siya lang. So, Chief, eh, tayo naman hindi magkakaway, pero paumanhin. We have to do this
Yes, sir.
para magkaroon ng changes. Kasi kung alam nyo, pag tumawag ako sa inyo, pwede namang okay-okay na eh. Kaya lang, hindi matututo yung tao natin.
Exactly, sir. Tama. Kahit anong uh, enforcement naman ng batas, sir. Kung ano.
Hindi, di ba?
Yes, sir.
Opo, sir. Tama, sir.
Are you agree?
Yes, sir.
Yes, sir. Opo.
Eh, siyempre, Sabihin na natin yung totoo, congressman ako. Siyempre, pag tumawag ako sa'yo, brother, kung aabusuhin ko kayo nga, kahit mali yung motorista eh. May kultura tayong sir yes sir eh. Oh. Eh lalo na to. Tama ang motorista. Kung ang gusto ko lang magpasikat sa motorista, tatawag na lang ako kay partner. Baka ihahatid pa sa bahay ng rider yung lisensya. Kaya lang, pagka nagkaganon ang approach natin, band-aid approach yun. Hindi matututo. So, brother, huwag kang mag-alala dahil yung iba, mas malaki ang nagiging problema kaysa sa'yo. Nakikita ko naman, wala, wala namang sumbong yung rider na kaya mo ginawa, kinukutongan mo, wala naman eh. Mm. Kailangan lang natin mai-correct yung mali. Kung may kamag-anak kayong espiritista, ano, eh, itanong ninyo sa lolo ng lolo nyo. Noong unang panahon, pag may pulis, ang public, happy, high moral. Ngayon, hindi.
Parang,
Tanong ninyo sa relatives ninyo na civilian. Oo, dahil may mga maling trabaho yung iba nating kasama.
thank you, sir.
So, thank you.
Sir, magpapicture din kami, sir.
Sige.